Ayos manok na to, oh. Malalaki na sila, oh. Ang ganda tingnan ng mga manok talaga. Maganda talaga mag-alaga ng manok, oh. Oh. Anuin mo lang sa bakuran lang. Pwede nang alagaan ng manok. May malawak lang bakuran. Mabilis dumami ang manok. Hmm. Mabilis dumami ang manok. Sabi mo, oh, pito yan eh. Pitong sisiw. Kaya maganda mag-alaga talaga ng manok. Nakakaaliw pala tingnan. Alagang manok.